Kanya bago niya sumunod, umikot pa siya dito.
Baka naman hindi naintindihan.
Hindi, naintindihan niya. Mag-English yung isang lalaki.
So, ayun na nga guys. Kaya ako nag-end ng live kasi
Nag-English nga yung maputi eh.
Mag-aano.
Ay, hindi pala yun natin.
Kita mo yan? It's a prank! Kasi maghahatid nga kami nun guys. So, nakita nyo kanina sa live ko. Ayan. Ihatid namin yan doon. So, kailangan daw dalawa kami maghatid. Pero na ano, natuyo na tong isang bulaklak eh.
Tumituyo ulit?
Ayun oh.
Ay, okay lang yun. Hindi kagaya ng tanggalin ko kaya yun. Ito bago to.
Ang alin mo.
Sabi niya, are you sure the flower is...
Sino ba nagbigay sa'yo niyan, Day?
Ito?
Oo.
Yung jowa kong ano.
Taga saan ba yung jowa mo? Swerte mo naman, dami regalo. <laughs>
Arabo. Ano kaya naman yan? Puro pabango yan.
Pabango, baka, siguro, walang ano yan, walang jewelry. O baka meron. Kasi kung jewelry naman, nakabox.
Wala. May jewelry maliit lang.
Mga pabango yan.
Puro pabango.
Nga guys.
Hindi pa yung ilong. Ano? Mayari tayo kabubuhay kagabi pa ha.
Nag-hood. Oo.
Namulaklak na yung halaman nila. Tagal naman. In-aircon, aircon ko magdamag yan.
Ah, ayan na, ayan na.
Ay, malaki! Malaki!
Malaki ba yan?
Hindi mo na tawag ko na.
Kasi alam niyang ano eh.
Dito yan titigil eh. This is the location. Bakit sa akin yung sinend yung location?
Dapat na si driver. Ay, hindi. Pag ano niyan.
Meron na.
Kabi.
Kuya, can you open the back, please?
Ayan.
Sa Deira pala tayo pupunta.
Saan?
Sa Deira.
Ayan. Kasya. Kasya, Day. Tinumba lang yung upuan. Ayun, dalawa inutusan namin, guys. Kaya lang, nabigyan nga namin ng tagsasampu. O, diba? Sabi sa hindi nagpautos. So, mabigat kasi siya, hindi namin kaya. Kaya ganyan. Buti na lang may dalawang kuya na ano. May...
Parang naman yung kabao. Ano ba yun?
Yung nasa bahay, ganyan din yun eh. Yung nasa tabi ng, oh, nasa ano ng upuan. Sasama yata si kuya.
Finish.
Kuya, yeah, finish.
फिर तो नहीं जाएगा ना? नहीं नहीं नहीं, बैठ एक जगह है ना। हाँ, नहीं है।
Nay, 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 nay. Nay, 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 nay. <laughs>
वैसे में तो नहीं नहीं तो इन लोगों को पूछो। उधर है ना, गेट के अंदर है। गेट के अंदर है। अंदर कोई भी आदमी नहीं है, भागेगा इधर इधर।
Ah, nagkaintindihan pala sila, guys. Parang line na nga.
So, 999 daw.
Nay, nay, nay. Hindi kayo dito yan sila.
Ha? Sila, oh, sabi ng dalawa, 999. Kuya, what means 999?
Huh?
999.
<laughs> नहीं Washroom पूछा इसके लिए नहीं नहीं
<laughs> Hindi, ah?
Your language the same?
बोला। या
Ah, oh, 999, what means?
नहीं, no,
Ah, no, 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 no.
Ah.
I too much problem in the washroom. <laughs> That's asking.
Ah, that's 99999.
Yeah.
Okay.
Kuya, you have the location?
Royal
Where is it?
Spartan Sports Academy.
Sports Academy.
Horlands.
Parang malayo.
Okay na?
So, meron tayong CPR, guys. At okay lang yan. Mahina lang naman. Lakasan ko lang yung boses ko para hindi tayo mag-CPR. So, ayan. O, diba? So, dahil sa 10 piso, hindi na siya. O, 10 piso. 10 EED, hindi mo na siya inutusan pa. Nakita, gano'n na siya.
Parang ang layo ah.
Tingnan mo kailang minuto mula dito.
Ano?
4 hours? Kuya, how many minutes?
25-30 minutes the traffic.
Mm.
You look, they're showing now 25 minutes, but not 25 minutes.
It is, but
I think sometime 30 minutes more.
I need an electric car in my life.
Oh, no. 30 minutes lang pala. Ba't sa'yo ang layo? 4 hours yun sa'yo.
Ito yung sinend niyang location.
Combustion engines, yeah, they're pretty cool. But yeah, I haven't, I have driven the tried a couple of electric, and I think they're pretty cool. Yeah.
The secret sound. Have you heard the secret sound?
Oh, I heard the secret sound. Yeah. The door is
Turn left.
I'm not taking your official guess yet.
Tao po! May bibili. Wala si Kuya. Saan kaya si Kuya Guard? Wala man dyan.
In your life if you guess the secret sound.
So, tingnan natin guys kung saan
brilliant, brilliant.
Nagado.
tayo makarating.
Walk pala yung nakalagay yung walk.
I think it is the door.
Pwede mag-walk ka nga ng 4 hours nga naman. Sige, ikaw na mag-walk. Papayat ka na pagdating doon.
4 hours.
Chocolate?
No, I think it's perfume.
Perfume.
Yeah. It's heavy, Kuya.
Because it's heavy.
So, ayan na nga guys. Umpisa na kami ng biyahe. 30 minutes daw. So, yung kasama ko gusto niya, ayan, gusto niya mag-walk. Kasi 4 hours pag nag-walk. Balikan pa, ay di 8 hours na. Uwi ka gabi na.
Hindi na ako magluluto.
Gabi ka na uuwi. So, ayan guys, mamaya na lang. Ayan, mamaya na lang uli pagka, ano, pag kung saan kami makarating. Pakita ko na lang kung anong makita namin sa daan. At ayun nga pala, thank you so much sa nakasuporta sa aking challenge for this month. And 26 minutes?
26 minutes ayun.
Ayun, 26 minutes lang. Tinimes 3 mo pala.
<laughs> Naka-walk kasi, ayan, na-walk.
And,
Tapos pag-train, 1 hour.
gusto pa?
Ayun, tayo ay graduate na, graduate sa 500 challenge. $500 challenge. So, today is last live ko. Pero pwede pa ako mag-live bukas, guys. Kaya lang, ngayon ako nag-live. Itong live na to, kapag yung palipad ng Team Sako at saka palipad ni Sis Bea, ay pasok yon agad pag-update natin sa March 3 kasi 2 days yon. And ayan, dito sa vlog na to, magpapasalamat ako sa lahat, lahat na sumuporta, sa lahat na team, sa lahat na nag-super chat, super thanks, nagpalipad, nagpa-member. Pero wala man ako nakitang member. Kayo talaga hindi kayo nagpa-member sa akin eh. <laughs> Joke. And yung makita ko kayo sa premiere ko or sa live ko ay masaya na ako.
Hilo ako.
Bakit?
Hilo.
Wala kang dalang ano?
Wala. Kalimutan ako.
Dapat nagbaon ka. Malayo-layo pa naman yan. 26 plus 26.
4 hours nga eh.
Just 4 <laughs> hours pa tayo. And yun. Ganyan lang ako, guys. Wala akong dalang tripod. Iniwan ko na yung tripod ko. At gusto ko lang talagang magpasalamat sa time na to. Kasi nga, ito lang yung time ko free dahil nabiyahe nga kami. So, isang oras. Abutin siguro tayo na isang oras. Dapat sinabi mo kay kuya na pagdating doon, magpahintay ka.
Ah, sabihin natin pag
Kasi nga, ano,
Kasi hanapin pa nga natin yung bahay eh.
ay, hindi niya alam yung bahay.
Hindi niya alam yung number ng bahay.
Oh. Basta may ano daw, kabayo.
May kabayong statue malaki.
Pero hindi siguro yung dadaanan namin papunta doon sa kaibigan ni Awash. Kasi meron doon, ano eh, meron din doon dalawang kabayo na,
Yung kaibigan, awa siya, Akawanich lang yun eh. Dito lang yun.
ah, yung kay, sino ba yun?
Akawanich 1. Kisalama?
Oo.
Akawanich lang yun.
So,
Punta natin Deira.
Daira? Daira?
Deira.
Daira, Daira. So, mamaya na guys. So, mamaya na ako mag, ano, siguro pagbalik na namin kasi hahanapin pa namin yung bahay kung saan. Pero pag may makita tayong medyo magandang tanawin or ano man, ipapakita ko sa inyo. Okay. Ayan, mamaya uli update ko kayo. Parang leon. Ayun yung kabayong leon. Ay, di ba? Iikot muna si kuya.
Ay, kailangan pa natin mag-U-turn.
Oo. We need to U-turn.
What is this, ma? This fort house?
Yeah. It's a friend of Madam House.
This
Nakita na namin guys yung hinahanap namin kabayo. Meron din palang kabayo dito. Ibig sabihin, siguro kamag-anak din nila yung doon sa atin sa Al Khawaneej na may kabayo. <laughs> <laughs>
Ayan, mga chef.
200 meters.
Mga shake daw yun.
Mga chef.
Shake, rattle, and roll. So, saglit lang guys ha. Titignan naman natin yung kabayo. So, ayan guys, nakarating kami dito sa may ano, lugar na to.
ഇതൊന്ന് support ചെയ്യാവോ?
At ayun yung bahay na may kabayo. Oh, may aeroplano. Sabi mo, sinong mag-receive? Dito na kami guys. Ayun oh.
Taxi na to.
Nag-taxi kami para makapaghatid lang. Sana naman. Baka naman dyan. Okay guys. <laughs> My blessing. Ay, hindi pala ba? O tara, nagpaalam na ako.
Alis kami, alis na kami.
Yay! Naka-blessing din. <laughs> Eh, at dito kami sa bahay na yan, oh.
Flower.
Ah, Old Dubai pala to.
This is all old Dubai.
Old, old Dubai.
Here cheap. Old Dubai, any tea, coffee, all items cheap. New Dubai, here inside too much the restaurant.
Where's the Burj Khalifa?
Burj Khalifa there now, little far.
Sa kabila.
Ah, on the other side.
Other side, other new Dubai side. The Trade Center, Burj Khalifa, Dubai,
Ah. Burj Khalifa.
Dubai Mall.
Burjuman. Where had the Burjuman?
Burjuman is other side.
Ah, okay.
Ayan, di na kami maliligaw. Tinur mo na kami.
Maganda yan. Oh, hindi na tayo maligaw, guys. Ang New Dubai is nasa kabila. This is old Dubai. Pag pumunta kayo dito, hindi na kayo maligaw, guys. Ha? This is old Dubai. Lanes. Kasi yung...
Natawa ko sa kanya. You're spoiling me siya eh. Nag-reply siya ng it's okay. It's okay daw kahit hindi ko sabihin galing kanino. Eh, syempre magtatanong yung yaya, di ba?
Oo.
Nagbayad na ako kay ano.
Saan?
Kay Jenny.
Bakit si Jenny may tubo din ba yon?
Oo, 5-6 yun.
Hala?
20% pa yun.
Ba't hindi ka pa kumuha kay ano?
Di ba nag-utang ako kay...
Kay Peli?
May utang ako doon. 500.
Eh di sana dinagdagan mo na lang din kaysa...
Ayoko ng malaki kasi hirap ako. Bibigay ko ng
Ah, di pareho lang din, pareho lang din yan. Kay Jenny ka, mas malaki yung ano do. Ay, tala.
yun lang.
Baka marinig to.
Kay Peli kasi pagkatapos ng Ramadan, bayaran ko na yun.
Oo.
Ayoko na patagalin.
Dati tumagal ang utang ko doon 100 <laughs> ay 100, isang taon, 2 taon.
Bakit? Oh, guys.
Isang taon.
May nagkaroon kami ng blessing sa bahay na yun na may kabayo.
<laughs>
Oh, diba? Hindi na
Kaya maingay, baka ingang ka ni Kuya siguro.
tanungin mo mamaya si Mami. Mami, meron ka pa ba ipahatid sa may ibang bahay na may kabayo? <laughs>
Baka may gusto ka pang ipatid sa amin yung malaking bahay din.
Oo, yung may kabayo.
<laughs> Baka may ibigay din.
Oo. Tanungin mo ba, oh, malay mo doon, eh, 500 dito, 100 lang. Blessing na rin to, di ba? Kano na to sa Pilipinas, 1.4 na. Oh.
1.5.
Pambili na to ng bigas sa sako.
1.5 na yan.
Pambigas na to.
25 kilos na bigas na yan.
25 kilos. So, di kami na zero guys for today's video. Kahit sinimingutan kami kaninang umaga. Kasi na-late kami.
Ano tatawanan?
Tapos, nagka-blessing naman pala. Kaya pala kami ang pinaghatid.
Alam niya siguro, no?
Siguro nga kasi tayo talagang pinahatid niya eh. So, dito namin yung ano to, DXB, DX
Yeah, this is DXB Terminal 2.
Airport.
Terminal 2, DXB.
2, yeah. Yeah.
Cargo.
Cargo. Dadaanan namin guys. Oh.
Na, nagtatanong ka, sinasagot ka ni Kuya pag naligaw ka pa.
DXB.
This right side is going the Rigga, Al Rigga.
Alriga.
Yeah.
Oh.
Al Rigga, Murgabad Road is right side.
Sabi ko, marami dyan, ano, bilihan ng Pinoy.
Doon nga. Madami daw dyan. Sabi ng mga kaibigan. Oh. Oh, di ba guys, nakagala din ako for today's video. Kuya, you have a YouTube channel?
Sorry?
You have a YouTube channel?
No, I have.
Ah, okay.
Yeah. <laughs>
I have a YouTube channel, Kuya. You can subscribe.
You have YouTube channel, which one?
Jhoe Official TV. You can Jhoe Official TV.
<laughs> Nag-promote. <laughs>
Yes. Kuya, subscribe me, okay? You can see this vlog in my channel.
Yeah, sure. Yeah, sure.
But you use, oh, you I have 13,600 followers.
How many followers? Very nice. Okay.
Nice, Kuya.
The
Can search mo tapos panoorin mo muna.
subscribe, yeah. No problem.
Nautusan pa. <laughs>
What your upload? Daily you upload?
Yes, daily upload ako. Ay, ako. I'm daily upload, Kuya. I have a live sometimes.
Official TV ba?
Entertainment or which one upload?
Huh?
Jhoe Official TV?
Entertainment?
Yes. Jhoe Official TV. G O G H.
Ayun.
Nakita mo na?
Mm.
Panoorin mo muna.
Ay, sinubscribe ko.
Ah, okay lang, okay lang. Ano mo muna yung video.
Asan?
I-play mo muna kahit 3 minutes.
Nasaan?
Kahit anong video dyan, meron dyan. Video.
Ayaw mo muna at nag-ano. Yeah, may bago akong subscriber! Yahoo!
Welcome to the house.
<laughs> Thank you! Welcome to my YouTube channel, Kuya. What's your name, Kuya?
Jillas.
Jealous?
Yeah. Jillas.
Okay.
Where are you from, Kuya?
India.
India.
India! Di mo narinig kanina. Ano ba yun?
India ba yung kausap niya kanina? Yung dalawa?
Ay, siguro. Hindi. Parang ano lang.
Nagkaintindihan lang sila.
Oo.
Kuya, the one that two man help you to take the flower, that's from India?
No, they're Bangladesh.
Ah, Bangladesh.
But you...
You understand Bangladesh?
There people are three peoples in Bangladesh.
No, they're in our house, the one that cleaner. It's Bangladesh?
Yeah.
Ayan guys, oh. DXB. Ang laki pala nito, no?
You have kids, Kuya?
Yeah.
You have kids in India?
Yeah. One. Yeah. Here still no.
Ah, still no.
No.
I think you have here daughter or
No, no, no.
Only one.
son.
Sa kuya? Kuya, you're Muslim, sa?
No, Christian.
Ah, you're Christian.
Ah, Christian!
You Christian?
Yeah, me Christian.
Catholic? You which go church you go to?
Christian.
St. Mary's?
Sorry?
You which church you go?
They cannot go in the church, kuya.
No, no time.
No, no day off.
In the Abu Dhabi.
So yan guys, dito na kami. At nagkaroon tayo ng panibagong subscribers. Ano yun, nila?
Ano tayo? Nilak tayo sa bahay natin.
Ay, kanino ba itong bahay?
<laughs>
Ay, kay Madam Apra pala to. Sorry naman. Bakit naman kuya, dito mo kami hinatid?
Diyan kasi tayo kinuha kanina.
Ay, oo nga pala.
Kanino ba itong bahay?
Kaya sabi ko, wala pa siya. Naligaw tuloy kami. Ay, ako pala.
Nagulat na rin ako, tumingin ko. Ay, dito nga pala tayo kinuha kanina.
So, ayan, dito na kami guys. So, dito ko natatapusin ang aking vlog at kami mag-uumpisa na ng trabaho. Ang importante, meron kaming napala today. Ah, wala pa siya. At nagkaroon ako ng panibagong subscribers. Aw, aw, aw. Meron akong panibagong subscribers. So, don't forget to like and share.
Oo, bigat na naman. Kahit na pusa yan.
Hindi naman buntis.
Buntis!
Hindi ah.
Buntis! Yung pusa! Buntis!
Paano naging buntis yun?
Matagal nang ganyan yan eh.
Buntis.
Ilang buwan ba ang pusa mag ano?
3 months. Buntis oh. 3 months yan bago manganak.
Eh, di ibig sabihin.
Tapos every 6 months nagbubuntis ang pusa.
Oh. Buntis.
Buntis siya.
Sabi ko pa naman,
Nung umalis ako, buntis na yan, pero hindi pa malaki.
sabi ko pa naman, ikaw, malandi ka, lumaki na yung tiyan mo, hindi ka nagbuntis.
<laughs>
Buntis pala.
Nung pagkita ko pa lang sa kanya, tumatakbo, sumasalubong sa akin ko, walang hiya ka, buntis ka na naman. <laughs>
So, bye-bye guys! Thank you so much for watching this vlog.
Ay, nako, umpisa na naman sa katotohanan.